Sentro Naga to Del Rosario, walking. Lakad-lakad lang at walang service, naubusan pamasahe, kakahukay, ah, kakahukay.
Kakahukay. <laughs>
Wala na kami pamasahe, kaya lakad-lakad na lang. Hay! Oh, The New Inn Hotel entrance. Video. Ganito pag nasobrahan ng gala, nasobrahan ng hukay, hukay-hukay, wala na natira. Maglakad. Lakad tayo mga beshi.
Mama atutuda.
Kuda.
Da. Kaso five hundred da. Mababa tutuda.
Ah, nagsupog na. <laughs> Crispy King. Nagsupog ng umaayat sa tubig. Ah, dire-diretso ka tulog. Abay, paganda tubig. Uy, sana ulo. Oh. Kupik. Gugu. Uy, Pizza Hut. Uy, ang layo.
Baka po man jeep. Sakay tayo.
Kung mayroon daw jeep sakay. Wala nga eh. Wala jeep oh. Sabi na kasi.
Baka ladi. Sayang ka auto ay.